Masaya at okay na sana ang lahat dito sa Samgyhan ko nang bigla ngang merong nagkagulo. At simula nga nung nagkaroon kami ng restaurant, ito nga ang isa sa pinaka iniiwasan namin. Naksyuta! For today's ganap nga, maaga nga nakagaya kang Disney Princess, pero bago nga ako bumaba ng sasakyan, eh nagpabango nga muna ako gamit itong Freesia ng Mystery Scent. Nahahawig lang talaga ako kay Alice Guo, pero hindi kami magkasing amoy. May pagka-fruity na floral yan at 3 to 5 hours nga ang tinatagal ng amoy. Matagal ding nawala ang Disney Princess dahil ako nga eh nagkasakit, naksyuta. Ay, Diyos ko, na-miss ko kayo ng sobra. Marami-rami rin itong chismis na naipon ko. Parang wala nga akong karapatang mamahinga dahil habang ako ay nagpapagaling, napakarami ko nare-receive na mga messages. Nakshuta, isang linggo lang ako namahinga. Napaghahalataan yung mga chismosa, oh. Sabi ko nga sa inyo, nagkasakit nga ako. Diyos ko, kahit pala Disney Princess, nagkakasakit rin. Pero ngayon nga medyo okay-okay na ako. Oh, tingnan nyo naman, nakalabas na ako at nakabili na ako ng kaserola. Bali, lumabas nga muna kami saglit ni Bebo at dumaan muna dito sa bilihan ng mga gamit. Kulang pa kasi yung mga gamit namin sa Samgyhan at balak nga namin tong dagdagan. Kahit nga ng mga araw na nagpapagaling ako, nasa isip ko pa rin yung mga kaserola na yan. Dahil syempre, kami yung makibandi, kaya dapat kami yung bumili. Pero bago nga kami mapunta dito nila Shaira Vlogs, pinalista ko pa sa kanya kung ano pa yung mga kailangan namin bilhin. Ay, nuka, kasakit nagbi-business, no? Hindi ka pwedeng maglagu-lagu lang. Pero mas okay na rin to sa akin kaysa panay ako nangungutang. Tapos nga namin mamili ng mga kakailanganin dito sa Samgyhan, ay syempre, rumekta na kami dito sa Menjo Korean House. Pagdating nga namin dito, anong oras na nga yan at sapak na nga kami ng customer. Simula nga nung nag-renovate kami, talaga naman mas dumoble yung mga customer namin. Marami nga nagtatanong kung meron pa rin ba kaming pa-live band. Ay, oo naman, malakas kayo sa akin. Basta pupunta kayo dito kapag ka weekend. Basta tandaan nyo, weekends lang ang schedule nila sa amin. O tarugo, magpunta kayo sa amin Monday o Tuesday. Ay, nung kumana akong singer. O ganyan ang lagay ng aming Samgyhan araw-araw, umulan, umaraw o bumagyo. Walang makakapigil sa mga taong Danupan. Nakakatuwa lang dahil magsa 7 months na itong Samgyhan namin, pero hanggang ngayon ganito pa rin ang lagay ng mga tao. Puno nga ang loob ng resto, meron pa kami dito sa alfresco at meron pa rin naghihintay. At alam nyo ba nakakatuwa, yung ilan sa mga yan ay hindi naman talaga kami kilala bilang vlogger. Kaya hindi nyo pwedeng sabihin sa amin na kami lang talaga ang binabalikan dito sa Samgyhan. Naksyuta. Kadalasan kasi dito nila pinipiling mag-celebrate ng birthday. Kakantahan kasi namin kayo at meron pa kaming pa-birthday cake. Pero syempre, magsasabi naman kayo sa mga staff kung birthday nyo, huwag kayo magtatampo, hindi naman namin hawak ang mga PSA nyo. <laughs> Dito nga sa labas, akala ko napapano sila at nagkakagulo. Kumarog nga ako ng Ng bagya, nagkakasiyahan lang pala dahil meron ding birthday yan. Nakakatuwa nga itong grupo ng magbabarkada na to, maskulado yung mga yan, pero talagang nakikijamming. Fast forward, kinagabihan nga, nakita ko tong sila ate, waiting pa lang sila, gumigiling na, naksyuta. Sabi nga nila sa amin, ilang beses na daw sila nagpapabalik-balik dito sa Samgyhan. Ang sagot ko naman, dapat lang. Charing! At dahil nag-uulan nga, eh nako, sinawang magsopas, magsamji naman kayo. Hindi mainam yung panay sopas, champurado, ay hindi nakakatulong sa baga natin. Ano naman mo yung kinalaman ng baga? Hindi ko na nga rin nahintay na mag-close nga kami ng Samgyhan at nagbiyahe na nga kami pauwi dito sa Bugay Farm. Pagdating nga namin dito, nagbihis na lang ako ng mabilisan at galit na galit na yung nanay ko. Kanina pa daw siya nakapagprito. Diyos ko, ay Angeline, sasamalya. Ang dinner nga namin ngayong gabi ay piniritong tilapia na sa private school nabili. O at kaya yung mga nanay natin kapag ka nakapagluto na sila ng ulam, kailangan kumain na kayo at bawal palamigin. Pero ayun nga, pagkatapos nga namin kumain, eh nagkaayaan nga kami dito na magbingo. Sobrang hilig nga namin magbingo tuwing nauuwi nga ako dito sa farm. 5 piso lang naman ang tayaan namin. Tapos kapag ka nabingo ka, kailangan itaya mo silang lahat. Naksyuta ka sa akin. Hirap na hirap nga akong kalaban itong nanay ko dahil pag nabingo ko, obligado ko siyang itaya. Dahil pag yan hindi ko na itaya, ay Diyos ko, isusumbat niya sa akin yung pagpapalaki niya sa akin. Naksyuta, meron waring ganun. Isa pa nga sa pinakamahirap na kalaban sa nagbibingo, yung mga malalabong mata na napakahilig pa mong bumola. Tapos nga namin magbingo, namahinga muna ako dito sa massage chair namin na nabili ko nga sa Silya PH. Basta nga ako eh naupo na dito, panigurado makakatulog na ako. Ay ba mo, kanya man natudtod nin Disney Princess. Ay, nako, pakakayi, malagad mo yung pakanyan. Maya-maya nga ginising na rin ako ni Bebo at sabi niya sa akin uminom muna daw ako ng pampapresh. 2 taon ko na yan gamit at hindi ko yan pwedeng makalimutan. Ito nga yung Necothion na iniinom ko. O, alam niyo na kung bakit hindi ako nagiging Suraida. Nang dahil yan sa Necothion. Naksyuta.
Salamat! Hi guys! Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ng laro. Ito nga yung Apaldo. Una sa lahat, ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa bata at ito ay libangan lamang.
Lalaro ko lang to kapag ka may extra at may free time ako. Kaya kung wala kayong extra dyan, eh wag nyo nang isakripisyo. Kaya nga niyan, naipon na nga dito yung napanalunan ko at umabot na nga ng 18,000. Ito nga, Super Ace, ang kadalasan ko laruin dito kasi malaki talaga akong manalo. Usong-uso kasi ito ngayon, kaya naman sinubukan ko rin at legit, malaki ngang manalo. Kaya nga niya na-scatter ako at bawat spin eh minsan umaabot talaga ng libo-libo. Hindi nga yan mahirap laruin, pindot-pindot ka lang tas magugulat ka, eh malaki na pala yung napanalunan mo. Kasi kahit ako, minsan nagugulat talaga ako ng bongga. Pero ayun nga, play responsibly. Pre, sa laro, hindi naman palaging panalo, natatalo din ako, pero ngayon, tingnan nyo ganyan, kalaki yung napanalunan ko. From 18,000, 22,000 na siya ngayon. Dahil dyan, lahat na magre-register sa link ko na nasa comment section, magkakaroon kayo ng ayuda sa akin. Go!